So, yan mga guys. So, anong ano po, ma'am? Pang Rolex to, ma'am.
Rolex.
So, pang lalaki to, ma'am, ah.
Oy, tingnan mo nga ng asawa.
So, Ah, birthday na. Ay, napakaswerte naman. Pangregalo, napakaswerte naman ng secret to, secret. Ma'am, secret to pangregalo ng asawa mo.
Hindi po, alam niya yan.
Ah, alam niya. So, saan pang galing yan, ma'am? Saan pang galing?
Wala na pang babae?
Cubao.
Alam mo, tayo lang.
So,
Ano, binabalik? Kaya siya ang bumili. Binabalik ko. Kasi pag si Sir sasabihin 3,000, tutubo.
<laughs> Ay, wala. Nabisto. Oy, oh, mabibisto. Mabibisto tayo rito. Ang ganyan. O, yan mga guys. So, nakabili si ma'am ng Rolex mga guys. Oh. So, 3,000. Halagang price ng 3,500. Nabili na ng 2.5 na lang mga guys.
2.5.
So, yan si ma'am oh, galing regalo doon. So, swerte ng mga asawa nito. Niregaluhan ng Rolex pa. So, nandito naman tayo kay Boy Kaskas. Shoutout, shoutout sa lahat mga subscriber natin. So, maraming salamat po sa lahat mga sumasabaybay sa ating YouTube channel. No? So, kahit tayo may pagsubok din, laban lang. Kahit anong mga dumating ng pagsubok sa atin sa buhay. So, pagkatapos ng demolition, demolish ang bahay ko. So, nabaha, pati nalunod yung motor ko. So, ngiti lang. Kasama sa buhay natin yan mga guys. So maraming salamat sa lahat ng mga sumasabaybay sa aking YouTube channel. So maraming salamat po sa sumusuporta sa aking YouTube channel mga guys. So, ito, araw ng linggo mga guys, samahan niyo ako, mag-update tayo kay Boy Kaskas sa mga ano. So let's go. Okay, nandito na to sa area kung saan yung ano, kahit bumabaha, bumabagyo, nandito tayo kay Boy Kaskas. Morning!
Good morning, good morning!
Morning! Sa mga Boy Asista.
Angat yung brother.
Alright. So, kahit bumabagyo, bumabaha ang mga relo ni Boy Kaskas dito sa Carmen Planas. Solid, solid.
Ano mga pag-operate pag
Yan.
Morning, morning! Kay Tony VLOGS TV.
Okay. O, magkano hilirahan to? Package? Iba-iba? Iba-iba rin. Iba-iba. So, iba-iba daw ang mga presyo.
Simula tayo sa 2.5.
Yan, mga area area top 5 kadalasan. O, ang highest price, magkano ang highest price mo maliban sa Rolex mo na ano? Ah, dito mga highest price. Invicta lang.
Oh, Invicta. May mga kulong kami.
Oh, mayroon tayong oh, so mga guys, so nag-order kung may interesado sa mga mayroon siyang Rolex dito na halagang 12,000, 13,000, 15,000 mga guys.
Ito yung tinatawag na
Sa halagang mga 15,000 mga klaseng Rolex dito. Mayroon siya. So ito mga ano lang to mga Rolex. Mayroon naman siyang nakalatag dito na Rolex. So nasa halagang pag 2.5 lang. Mga ganito.
May bawas pen.
Okay. So Dito naman tayo.
Sila, boss.
Ito yung 1.7, no?
1.8.
1.8.
Morning.
Ay, 1.8, 1.
<laughs> Ano libo?
2,000.
Wait lang. Pag-isipan ko sana. Kunin ko itong dalawa, pero
Mang Boy,
Di, ano,
ito original
Parang nakita ko
di,
7 400.
kita. Oo, sa Recto.
maganda ng dalawa eh.
Okay, Doy. Ah, nakita ko kay Doy.
orange dial, wala na ka?
Wala na po.
Ito lang po yung ganito. Patingin nga niyan. Stainless.
Automatic dito.
Pagkamit mo na lang yung
Nakuha na po yung ano eh.
Magkano rin, boss?
3,000.
Mabili po yung orange. Ano ito? Ano yan? Isot.
Yan mga guys ha.
Yan boss, maporma yan.
Tama ba itong orange?
Meron siyang Rolex, Rado.
tama mo sa oras.
Ito mga Rado, magkano to? Magkano pa rin?
2.5.
2.5 pa rin. So mga Rado mga siya.
Para pala tanong.
Ito yung mga Rado na kinakaskas. 2.5 ito mga halaga.
Mang Boy, anong makina na ito, sir?
Pambabae, panlalaki mga guys.
8,200.
Ha? Japan yan?
O, dyan pa dyan. 8,200 dyan. Kaya bigay ko na din sa'yo 3.5.
Magkano?
3.5.
3.5? 3.5 daw. Yan.
Ito na lang palit natin doon.
Ha?
Ito na lang palit natin. Ito na lang palit natin doon sa Rolex ko.
Dagdag ka na lang. Paano naman tayo? Kaya ayong ano eh.
Mahal pa ang pagkakabili ko sa iyo ng Rolex na yan eh.
Okay. Ay, mahal din ito eh. Tagal-tagal, ano natin eh. Paano tayo pag hindi nyo nabebenta? Ako na po, ano eh.
Eh, pabalik-balik na ako dito sa iyo. Wala tayong maipalit.
Mas sa kabila, mapapaway ko kayo, no? Sa akin hindi.
Sino? Sino?
Dagdag na lang kayo, maski tatlong da, parang hindi naman ano. Hindi naman ako argabyado. Ang taas ng kapital yan, gold yan eh. Nayon ako na lang nga eh.
So 3,500 so dati. So papalitan niya. So maganda ito.
Ano ito ba lahat yan?
Maganda rin to. Magkano to mang Boy Kaskas?
One eight.
1.8 lang. Ay mga ganun. Dami mga bagong mga look ni ano, Boy Kaskas.
Ano kayo?
Swap ko na lang to, oh.
Para matapos na tayo.
Magkano ano, bawas dito?
Ayan.
Kaya na, tapat ng vlogger, wala nang, hindi na palit ha, pag hindi nabenta ha.
Ayan. Ayaw magpapakuha ng mukha. Ayaw magpapakuha ng mukha.
Wala, hindi ko nayunan ha.
Ayan pa, diba? So ito po yung nakuha na swap natin mga guys. So bagong pinalitan niya to, 5 months muna bago pumunta si tatay rito.
<laughs>
So halagang 3,500.
Yan ha, may
So ito.
tayo.
So nagkasunduan sila, nagkasundo sila.
Kailangan mabenta na. Hindi na ako,
So nagdagdag lang si tatay ng 200 kasi ikumpara doon sa luma na ito bagong-bago. So ano na to? Nag-swap lang sila, nagdagdag na.
yung mga reseller eh.
Ang siko hindi naluluma.
Oh, yan. Eh yung issue doon sa ano, gas-gas. Nagkakaroon ng gas-gas.
Oo, pag na ganun, kakaroon ng gasgas.
Walang gasgas yan.
Ako ngayon ang kawawa.
Tingnan mo kung may gasgas.
Ang vendor ngayon ang kawawa.
Walang gasgas yan.
Yung mga ganun. Alright, so Pag nagkasunduan na nila, nag-swap sila. Nag-swap sila yan. Alright, so nandito naman tayo sa kay Boy Kaskas. Update naman natin mga iba't ibang mga relo dito, Boy kay Kaskas. So good morning po sa mga lahat, mga subscriber natin, sa mga supporter natin. So shout out po sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating YouTube channel.
Oy, ano raw yung warranty?
Ayan na.
Yung warranty raw.
Lifetime po, hanggat nabubuhay po ito.
Si ano? <laughs> Boss Dodong na naman.
Sumagot ka yung warranty.
Warranty raw.
Paano magiging lifetime yung warranty?
Habang nabubuhay. <laughs>
Hanggat nabubuhay ito, hanggat nabubuhay.
Bantay mo pag pumunta ka rito, pag sira na yan, punta mo rito ah.
Birthday ng mister niya.
<laughs> Ha? Ma'am, magkano nabili, ma'am?
Dahil birthday, 2.5 lang.
2.5. Sana ba yung relo, ma'am? Patingin, ma'am.
Rolex.
Oh, nandiyan na.
Patingin po relo po, ma'am. So, yan mga guys. So, anong ano po, ma'am? Pang Rolex to, ma'am.
Rolex.
So, pang lalaki to, ma'am, ah.
Oy, tingnan mo
Birthday nga ng
So,
mamaya.
asawa.
birthday so, ay, napakaswerte naman.
Anong
Pang regalo, napakaswerte naman ng secret to, secret.
Buwangga?
Ma'am, secret to pang regalo ng asawa mo.
Hindi po, alam niya yan.
Ah, alam niya. So, saan pang galing yan, ma'am? Saan pang galing?
Wala na pang babae?
Cubao.
Alam mo, tayo-tayo lang.
So
Ano binabalik?
Kaya siya ang bumili.
Binabalik ko naman.
Kasi pag si sir sasabihin 3,000, tutubo pa ng
<laughs> Ay, wala. Nabisto.
Ibig sabihin, walang tiwala.
Oy, oh, mabibisto.
Hindi. Wala ka ba?
Mabibisto tayo rito. Ang ganyan. O, kaya mga guys, so nakabili si ma'am ng Rolex mga guys. Oh. So, 3,000. Halagang price ng 3,500.
Hoy, Papansin TV.
Nabili na ng 2,500 na lang mga guys.
Tony Vlog. Kambote.
So, yan si ma'am, oh, galing regalo doon.
Bornok.
So, swerte ng mga asawa nito.
Panood. Ay, ha?
Niregaluhan ng Rolex pa. Galing Cubao.
Sa susunod, mapapanood nyo kami sa TV na, sa TV.
Yan, oh. Sige po. Yan. Salamat po.
Pag nagbukas ulit yung ABS.
Yan. Yan, may mga bisita naman tayo kay ano. Yan, yan, yan.
Saan galing mga to?
Wala na, wala na.
Divers?
Kaya,
Wala, ubos na.
Okay, boy, wala na?
hindi, madalas
Wala na, ubos na rin.
Ubus na?
dito eh, di ba?
Yan.
Oo, natatandaan ko na siya.
Saan galing yan po, boss? Yan.
Batiin mo ulit ate yung mga taga Bulacan.
4-5 to, no, di ba? 4-5 to.
4-5.
Sir,
Monster din, oh.
Yan.
maistorbo muna kita, sir.
Monster din, oh.
Yan dito.
Batiin mo muna yung mga taga Bulacan.
Ah, Bulacan sa Magpalay po ako.
Sa Pampala.
Shout out po sa mga ano, mga vlogger.
Vlogger.
Ayun, Sin Tony.
<laughs> Ayan, salamat mga supporter natin. From Bulacan, no?
Baka makalimutan mo ako.
O, Bulacan yun. Papansin TV.
Oh, yan mga Bornok, Ornok, Bornok.
Lagi kabiruan niya si Mang Tuyo.
Yan.
Si Mang Boy.
Boss, yung ano, katropa namin, ka Bornok, vlogger, ka Bunting, yan ka vlogger.
Dito, dito, wala nang bibili dyan eh. Ano kayo dyan, no?
Pumunta kasi ako rito, wala pa kayo, maaga pa ako dito.
Oh, yun.
Nakarang linggo lang.
So ngayon, sa'yo na lahat.
Ano na?
Sa'yo na lahat ng video. Nandito na. <laughs>
Tony Vlog.
Alright, so mga guys, nandito si mga ano, mamimili ng ayan.
Sana sana, divers na ano.
Yan.
Wala na, wala na.
Wala na, yung ano yan, ano tawag yan?
Pagong.
Dito na tayo guys sa ano,
Hindi,
Ay, yung ano.
kay Boy Kaskas.
hindi pagong. Tawag ko yun, monster din yata yan, no? Siko 5, Siko 5 din. Wala na.
Wala na, ubos na.
Kulay blue? Kulay blue.
Ah, wala na. Kuha na rin.
Sayang, wala na.
So mga ito mga guys, ayan oh.
Oo, wala na. Ha? Pang babae. Ito pang babae.
Seiko.
Ay, yung mga pambabae niyo.
So 4-5 ang mga presyohan nito mga guys, mga 4-5, 4-5.
Yung mga pambabae ni Mang Boy.
So mga highest
Wala na, wala na.
Magkano yung ganito mo, Mang Boy?
price, 4-5.
2.5? 2.5.
4-5 pang babae.
Rado yan, di ba?
Oh, yan yung kinakaskas.
Oh, Rado. Ito ang kinakaskas mo.
Iyan naman panglaban.
O yan mga sikat. Dito sumikat si Mang Boy. Oh. Yung kinakaskas nyo.
Ilang views yan, Mang Boy? Ah, Boy Kaskas.
Wala eh, papunta.
Mga ilang views mo diyan dati sumikat ka? Ilang views? Ilang views mo yan dyan na kinaskas mo?
Ah, marami.
Oh, dami si ano, si sinong vlogger natin nun?
Oo, dami yan. Napanood ko palagi pag kinakaskas si Mang Boy.
Kay Bibitilio, naabot ng 3 milyon.
Bigitilyo.
Oh?
Oh, 3 milyon, Bigitilyo.
Kay Peter Paul,
Kaya
Pati bahay nga napanood ko
kay na rin.
oo.
ipapansin. At saka Lakay Adventure eh.
Oh, si Papansin TV naman 'yon. Mm.
Wala na. Wala na, sayang. Ano na linggo, Mang Boy, meron? Gerek? Sunod na linggo may stock?
Boss.
Ah,
Ang ano, yung Seiko 5 na, no?
agahan mo lang.
Ha?
Agahan mo lang.
Agaan na, no? Oo, yun ang binili ko. Nakarang linggo lang to.
Pag ano yun eh. Tapos kanina ilan lang nakuha kagad lahat.
Ha? Ano, nabili na?
Anim lang yata yung dala eh.
Ano lang? Kukunti na, no?
Yung mga Invicta mga guys, oh, dati pa rin yung presyohan. 4-5. Invicta mga guys. So, negotiable pa Invicta mga guys.
Video.
Wala na pang babae si Kuya Dudong.
Oo, yun oh.
Nanonood po kayo sa YouTube. Parang babae rin to.
Yun oh. Sikat si Mang Boy yan, sikat niya si Boy Kaskas.
Nakita. Hindi dito Kuya Dudong pang babae, no?
Ayan, so salamat po support nyo. So, saan bang galing?
Unisex?
Vlogger ka rin?
Hindi.
Oh, yan, so, saan galing?
Taga Cavite ako.
Oh, saan galing? Oh, Cavite. So, anong sadya natin dito, boss? Ah, mag-ikot-ikot na para mapakabili yun.
Bibili ako yung asawa ko.
Okay. Oh, yan, si boss galing Cavite pa para pumunta rito. So, napapanood lagi daw si Mang Boy Kaskas sa mga YouTube.
Oh, yan Pwede pang
Okay, so dito naman tayo sa mga ano mga eh salamat boss ha. Okay, sa mga supporter natin, mga ano, mga supporter natin.
Kamera stock niya. Kamera stock.
Ba't direct? Kuya Dudong?
Oo, nakakuha ko, Omega.
Automatic eh. Wala man automatic yan.
Okay. Alright, so nandito naman tayo sa kay Boy Kaskas. Update naman natin mga iba't ibang mga relo dito, Boy kay Kaskas, no. So good morning po sa mga lahat, mga subscriber natin, sa mga supporter natin. So shout out po sa lahat ng mga sumasubaybay sa ating YouTube channel.
I love you.
Sige, sige, sige.
Wala, walang benta.
Yan, mga itutukan muna natin mga ano natin mga relo ni Boy Kaskas, no. Boy Kaskas.
Wala kang benta.
Daming tao kanina rito ah. Yan. Ano mga relo to, boss?
Rolex.
Rolex. Magkano mga presyo? So, umpisa, saan tayo mag-umpisa?
3,000.
Ito.
Ayan.
Casio. Magkano presyo nito?
Ayan. Omega.
Omega.
28.
Game.
28, 28, 28, 16, 16, 16, 16, 16, 25, 28, 28, 28, 28, 28, 28.
28, 28, 28. So, mga ilira to, 28 mga ganitong relo, ito mga ganitong ori, mga Rolex, 28 lang, 28 lang. Negotiable pa sa mga 28 mga. Ito, pambabae naman to, ha. So, mga presyohan 28 na ito, mga ganitong price na ito, mga ganitong ori na mga relo, mga Rolex. Ito, Rado to, no?
Brother Star.
Rado, ito. Ito ba yung kinakaskas ni boss?
Yes.
Boy, ano, Boy Kaskas. Yung mga Rado. 28 lang mga presyo na yan. Negotiable pa. So, ito naman. Isang presyo niyan.
4 5 4 5 2 5 2 8 4 5 1 2 8 2 8 2 8 2 8 4 5 2 8 3 5 2 8 1 8 1 6 2 8 3 5.
So, kung ganito mga relos ng mga ganito ba? So halo-halo, iba-ibang mga klaseng mga relo dito. Mga iba-ibang mga tatak, pero iba-ibang presyo rin mga ganitong hugis. So, tutukan na lang natin para mapabilis na tayo mga update natin sa mga relo ni Boy Kaskas, no? Okay. So, ito mga Rolex din to.
Rolex.
Ito mas mataas to.
Hindi, parehas lang.
Pares lang din. Yan. Okay.
2 8 2 8 2 8 2 8 2 8 2 8 2 8 4 5 1 5 1 6 1 6 1 6 1 6 1 6 1 8 2 5 1 6 1 8 1 6 2 5 1 6 1 6.
28. 16. So, yun mga pambabae naman to. Mga solid din to, pambabae. 16. 16, mga ganitong presyuhan. Yan mga ganitong ori na mga relo ni Boy Kaskas dito, napakasulit.
Yan, solid yan.
Ito, ang napakaganda nito. Ngayon ko lang nakita to. Magkano?
Michael Kors 1 6
Michael Kors. 16 yung mga ganitong Michael Kors. Itong Rado, itong 16 pa rin.
1 6
Yan, pambabae ito mga guys, ito 16.
1 6.
Yan, ito mga 16 pa.
Michael Kors yan.
Michael Kors to, mga tatak ito. Ito mga yan, 1,000 to. Mga kita mga guys. So balikan lang natin ha. So ito naman, Tudor 4-5, yan mga itong hugis na ano.
Tudor 4 5
So baliktad tayo ha. Medyo lagi tayo mga ganun. So pasensya na lang kayo guys, nandito ko sa harap na baliktad tong iba. So itong Rolex, ito mo yung ano, 28 mga Rolex, itong mga ganitong gold plated black dial ha.
2 8.
Sa mga ganitong Rolex. So ito naman dito, silver, ano siya, stainless na black dial na 28 din, 28 din. Ayan.
Submariner.
Sub-summer na rin. Tapos si Rolex, yan mga ganitong green dial, yan. Yan mga ganitong ori ha. Yan mga 28 28 lang mga guys. Presyo yan. Ito kay Boy Kas. Okay. So ito na to mga style mga Rolex to.
Idol, na.
Ano to? Seiko. Seiko drivers.
Seiko 5.
Seiko 5. So ito magkano mga presyo to, boss?
Monster 3 5 3 5 3 5 3 5 2 8 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 4 5 2 8 2 8 2 8 2 8 2 8.
3.5. Okay. Okay. So tutukan natin yung alam natin mga presyo ano nun sa mga ganitong ori ng mga relo. Yan. Yung mga relo Seiko 5. Yan. So ipapakita kayo, tinutukan na natin ito mga guys. So ipapakita lang tayo mga hugis na mga relo natin na pwede niyong pagpipilian. So pabilisan ng presyo, pabilisan ng update lang kanina. So ito babalikan natin yan. Yan. Yung mga ito, yun. Ito po yung Yubot ba to?
Harley. Harley.
RG.
Harley Davidson.
Yan. Ah, ito pala. Yan ang tatak mga guys. Oh.
So magkano naman to?
2.8.
2.8. Yan, mga 2.8 ito mga.
Ganito magkano?
Ganda rito. Yan, mga
3,000.